So good day mga boss, change oil tayo ng Honda Beat. So ito nagpagawa sa atin. At ito yung ilalagay na oil. So Honda na oil para sa ating engine mga boss. So dito, kung hindi ka sure o hindi kayo sure dun sa numero o oil na ilalagay ninyo dito sa ating Honda Beat ay eto mga boss. So yan. Nakalagay dito 0.7 mga boss o 700 ml mga boss yung ay lalagay natin. So dun sa manual mga boss, nakalagay dyan sa manual, pag dito ka nag-change oil, 700 ml yung ilalagay mo. Pero pag dun ka sa strainer mga boss, o nagbukas ka ng strainer, dito yan mga boss. Okay, dito mga boss sa ating strainer. Ito yan. So yan yung strainer na yan mga boss ay 800 ml yung ating kailangan na ilalagay kasi mas madidrain niya ng mas marami mga boss, o mas madidrain niya yung oil na nandun sa ating engine pag once na nagtanggal tayo ng strainer dun sa kabila. So pag dito 800 ml, pag nagbukas tayo dun sa strainer, 700 pala rito. Tapos pag nagbukas ka dun sa strainer, 800 ml. Okay? So dito kailangan lang natin ng 800 mga boss. So yan. 700 mga boss. 700 pala. So yan, okay na. So ang nalagay natin is 7 point and a half, 7 and a half. So ganyan.